Sa harap ng pinakamahalagang laro ng kanilang season, iginiit ni U S T Captain Nic Cabañero na full focus at walang sakit sa ulo ang mindset ng Growling Tigers at isasantabi muna ang ingay at yayakapin ang pressure at inihahandang ibuhos ang lahat para sugurin ang twice to beat na U P sa Final Four. Ang ibang detalye alamin sa eksklusibong pag-abante ni Jason Gusilatar.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Tinutukan ni U S T Captain Nic Cabañero ang pagpasok ng Growling Tigers sa Final Four, kung saan naghahanda sila laban sa University of the Philippines na may twice to beat advantage sa December three sa Smart Araneta Coliseum. Ayon kay Cabañero sa eksklusibong panayam ng Abante Sports Now, nakapagdesisyon ang Tigers na isantabi ang lahat sa panlabas na ingay para maituon ang atensyon sa pangunahing misyon. Binigyang diin niya na kailangan ng team na manatiling focused, magpakita ng pinakamagandang laro at ipagkaloob ang kanilang pagtatrabaho sa Diyos sa U S T community at sa isa't isa bilang isang pamilya.
Ah, mag-focus na kami and set aside muna namin yung ano, set aside muna namin yung mga haters namin kasi ah, alam namin kaya kaya naman kami nabubuo eh dahil sa inyo din eh. Pero ayun, ayun um, bigay pa rin namin yung best namin, uh, dedicate the game to our Lord our God, tapos sa sa U S T committee and to ourselves, our teammates, tapos sa mga coaches, uh, bigay lang sama-sama po, family pa rin kami kahit anong mangyari.
Idinagdag ni Cabañero na mahalaga ang pagyakap sa pressure habang hinahanda nila ang sarili laban sa defending champions. Giit niya na ang pagsunod sa mga bagay na kaya nilang kontrolin at ang pagbigay ng buong lakas ang magiging susi sa kanilang semi-final bid. Nilinaw din ng U S T Star ang tingin nila sa eighty-one to seventy-nine na pagkatalo sa F E U, kung saan nagpakita sila ng matinding late game rally. Ayon sa kanya, nagpakita ang Tigers ng aggressiveness na nagpatatag ng kanilang karakter. Bagaman inamin niyang naging pabaya sila sa unang half, habang nakapagpakawala ng mainit na shooting ang Tamaraws.
Ano lang, i-embrace lang lahat yung pressure na meron and control what you can control and gawin lang talaga namin yung best namin. Uh, i ano lang namin, uh, ibigay lang talaga yung yung sapat na lakas namin sa game namin against.
Sa pagtatapos ng eliminations, nakatutok na ang U S T sa kanilang semi-final kontra U P. Nakasandig ang kanilang panibagong anyo sa mas pinatibay na maturity, mas maayos na balanse sa opensiba at depensa at mas matatag na pamumuno ni Cabañero, Collins Akowe at ng backcourt tandem ni Gelo Crisostomo at Amiel Acido. Nakatakdang magtapat ang U S T at U P sa December three, four thirty p m sa Araneta Coliseum. Ako si Jason Gusilatara, Abante Sports, now na.